Ito po, pinabibigay ito ni Ma'am Triple A. Yan, oh, two hundred po yan.
Ulit.
Inabot ni Ma'am Triple A. Tapos, uh, ito po ay pinapaabot naman ni, yan. Ito naman po pinapaabot ni Ma'am Michelle. Ayan, bumigay po sa inyo, tulong po daw sa inyo yan. Kasi nakita kayo sa TikTok. Ayan, nagbigay po sila sa inyo ng pera.
Ah,
Ayan, pang ano nyo daw po, pang gastos. Kaya uh, magpasalamat po kayo kay Ma'am Michelle at kay Ma'am Triple A.
oh.
Ayan, uh, ano po masasabi nyo, Tay? Magpasalamat kayo sa nagbigay ng ano sa inyo.
Salamat po sa nagbigay sa akin ng pera, ng tulong.
Mm.
Maraming salamat po.
Ayan.
Yeah.
Oo, dalawang beses na akong pumunta sa inyo kasi nga para ipaabot yung pinaabot sa inyo ni Ma'am, ni Ma'am Kasile, tsaka ni Ma'am Triple A. Kasi nagbigay sila sa akin yung pera nga para ibigay sa inyo. Saan saan ba kayo nagsususuot at hindi ko kayo makita rito?
Sabi ko, kaibigan ko
Oo nga, saan kayo nagtitinda?
Oh, kahit sa lulod na
Tay!
Oo.
karating ako.
Tay! Ibalik ko na lang to sa'yo, Tay.
Bakit?
Kapalit mo yan. No?
Mm.
Gusto ko man ito.
Oo.
Wala akong malagyan.
<laughs> Dahil sa'yo mo lang ka na.
<laughs> Kaya ibalik ko na lang sa'yo. Hindi, Tay, ibenta mo na lang to, Tay.
Dahil mayroon ako doon.
Ha?
Mayroon pa ako doon. Binigay ko sa inyo.
Hindi, ba bakit, Tay? Bakit ayaw mong tanggapin na ibalik namin to para ibenta mo ulit?
Huwag na. Binigay ko talaga sa inyo yan.
Sige, Tay, sige. Ayaw, ayaw din naman namin na ibalik mo sa amin yung pera. Kaya ayaw ko.
<laughs> Pwede ko na.
Wag, hindi na lang namin to ibalik sa'yo.
Oo.
Mm.
Ah, sige.
Oo.
<laughs> Dito na lang to.
Yan.
Oo. Sige,
Oh. Saan ba kayo nagtitinda at hindi namin kayo, ayan oh, kasama ko si Kuya Raymond.
at nag, ikot-ikot ko an.
Nag
Ang kadalulod.
Ah!
Pagdating sa lulod na, balik ako.
Oh, hindi, pagka umaga, sa kayo na direct muna. Sa kayo na pumupunta muna.
Ito na akong alulod.
Ha?
Alulod.
Ah, sa Alulod.
Pagdating ko sa alulod,
Sasakay kayo ng jeep pa trese.
oh, hindi ako sa kalakad ko na.
Lakad lang eh, ba't hindi namin kayo masalubong?
Eh, bigay, bigay, bigay natin to.
Kaya ko ilakad ko na.
Ha?
Lalakad ko ba?
Oo.
Oo.
Eh kaya nga, hindi ka namin makasalubong.
Oh, wala.
Eh baka may agimat si ano.
Bigay natin to, bro. Ay, dali mo sa bahay mo to.
Oo. Oh, ngayon, saan kayo pupunta?
Uwi naman ako.
Pauwi na? Uuwi na kayo? Oh, yan, oh, di bukas nyo na ititinda yan. Oh, eh, di sama nyo na to.
Salamat talaga. Ano ko.
Ha?
Ay, ganun lang.
Oh.
Salamat lang ha.
Oh, yan, magpasalamat ka, ha?
Sa inyo.
Salamat.
Oo.
Oh, ayan na, Mama Michelle at Mama Triple A, yung binibigay nyo kay Tatay ay lubos po siya nagpapasalamat.
Oo.
Na maraming maraming daw salamat, sabi ni Tatay Seriaco.
Oo. <laughs> Abellano.
Ayan. Mm.
Oh, sige tay, ano?
Opo, o sige na.
Oo.
Sir, salamat na ha.
Oo. Sa sus Oo, sa susunod pupunta ulit, papasyalan ko kayo doon sa inyo.
Ikaw pala ito nagpunta doon sa Biga. Oo. Sige, salamat, sir.
Mm. Oo.
Salamat.
Oo, sige. Ayan po mga tropa, alis na si Tatay Seriaco. Ah, maraming maraming pasalamat no, sa nag-sponsor. Ayan, shoutout po sa ating mga subscribers and non-subscribers, mga viewers. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Uh, thank you po sa pag-support nyo kay Dan T V Vlog no, sa ating YouTube channel. Um, dito po kami ngayon ni Kuya Raymond. Andito kami ni Kuya Raymond. Ayun po si Kuya Raymond mga tropa, kasama ko. Ayan, shoutout po.
Tay, pabili ako.
Salamat.
one fifty ang isa, no?
Opo.
Pili natin yan. Pwede ba makatawad, tay?
Pwede.
Magkano po?
O, kahit one forty-five na lang.
one forty?
Oo.
Magkano lahat yan? Kung pili ko. Ha? Magkano lahat? Kung piliin ko. Para di ka na malungkot.
Ito,
O, ito.
okay na yun.
Hindi ko marunong magkwenta eh.
<laughs>
Magkano ba ang pito?
Hindi pa raw ito yung dito na.
Ha?
one forty.
Ang one fifty, dalawa, three hundred.
Oo.
Ang apat is seven hundred. Ah, sige.
Kaya hindi.
Bale, seven fifty.
Oo.
O, sige. Bili mo na yan, tay.
Ya?
Oo, bili ko na.
Salamat mo.
Uwi ka na ba pagkatapos ko mabili?
Oo.
Relax po mga kabayan. Na tatay naglalako ng walis at uh, siya naman po ay uh, araw-araw niya ito ginagawa. Nag-aangkat lang po siya mga kababayan. Sige tay. Ito po mga kababayan, meron akong walis bro.
<laughs>
Meron akong walis.
<laughs> Oo.
Ano?
Tibay yan.
Yan, ilalako ko pa yan.
Oo. Hanggang ng doon.
Ay, sobrang init eh. Kumain.
So,
Ah, okay. Oh. Tay. Pagpasensyahin mo na ito, tay.
marami na ako ya.
Ha?
Marami na.
Ha?
Marami.
Ito, ano man to? Oh, para sa'yo yan.
Ay, salamat sir.
Oh, pambili mo ng bigas.
Oo.
Para, para may pambigas ka po.
Uh,
Malit na bagay po yan. Uh, ito yung mga tulad ni tatay ay nagbabanat talaga ng buto.
ma
Sa paghanap buhay, kahit mainit po, bayan.
hindi ako pinatigil, pero tigil ako ng mga ano, ayaw ko magtigil.
Nag-aangkat lang po siya. Ha?
Kaya kung ako tigil, kakain ng katawan ko.
Ay, maganda din po yan na lakad ng lakad
Oo,
Maraming maraming po
ka para
lakad-lakad lang.
salamat no, sa nag
ma-exercise.
Oo.
ano, kay Ma'am A A A at kay Ma'am Michelle na nagbigay
And then, makakita ka pa ng mga asawa mo sa daan.
<laughs>
ng tulong dito kay Tatay Seriaco.
Hindi. <laughs>
Ayan, malaking, uh, malaking tulong na yan kay tatay po. Pangpuhunan, no? Pandagdag puhunan, no?
Oh.
Okay, ayos.
Pandagdag sa puhunan.
Puhunan.
Salamat, sir.
Sige po, tay. Uh, God bless sa'yo. Ingat ka sa pag, ano, paglalako kasi nga maulan.
Oo. Oo.
Ah, maulan, mainit pala.
Mas maganda nga mainit.
Tapos si bro dyan.
Ha?
Pero nagpapaabot sa inyo ng tulong.
Ah.
Nagpapaabot sa inyo ng tulong si Ma'am Michelle Kasile at si Ma'am Triple A.
Tayo mga kabayan, no?
Yan.
Kaya yan?
Nagbigay po sila ng pera sa akin para iabot sa inyo. Ito po, pinabibigay ito ni Ma'am Triple A. Yan, tuwa, oh, two hundred po yan.
Siyempre.
Inabot ni Ma'am Triple A. Tapos, uh, ito po ay pinapaabot naman ni, abot ni Ma'am Michelle. Ayan, bumigay po sa inyo, tulong po daw sa inyo yan. Kasi nakita kayo sa TikTok. Ayan, nagbigay po sila sa inyo ng pera.
Ah.
Ayan, pang ano nyo daw po, pang gastos. Kaya uh, magpasalamat po kayo kay Ma'am Michelle at kay Ma'am Triple A.
Oo.
Ayan, uh, ano po masasabi nyo, Tay? Magpasalamat kayo sa nagbigay ng ano sa inyo.
Salamat po sa nagbigay sa akin ng pera, ng tulong.
Mm.
Maraming salamat po.
Ayan. Kasi ilang araw ko na kayong hinahanap. Hindi ko kayo makita. Nagpunta na ako doon sa tinitirahan nyo.
Sabi nga, ah,
Oh! Di ba sinabi ng kasama nyo doon sa mga apo nyo?
anak ko, anak ko ito.
O sinabi nyo? Ay, sinabi sa inyo na ako'y nagpunta roon sa inyo.
Oo, yung lalaki, oo. Oo, may nagpunta na ako. Naghanap, naghanap na naman sa akin.
Oo, dalawang beses na akong pumunta doon sa inyo.
Ah,
Eh, hindi ko naman kayo makikit madatnan doon kasi maaga daw kayong umaalis.
oo, pag umalis ako umaga, umaga, mainit talaga.
Um, anong oras ba kayo naalis?
Naalis ako mga alas singko trenta.
Ah, alas singko trenta madaling araw.
Oo, lakad na ako.
Oo, pagkatapos, anong oras kayo umuwi? Kasi hapon na, wala pa.
O, pag, pagka anong wala akong nakauwi na, hindi ko man ako at kuya.
Ha?
Hindi ko alam kung anong oras ko nakauwi.
Oo.
Gabi, gabi na.
Mm.
Okay, sa iyo naman ito.
Oo.
Bigay ko sa iyo.
Ay, hindi ho. I- ibenta nyo na lang yan.
Hindi, iyo talaga. Hindi, may, mayroon pa ako doon.
Ha?
Hindi, sa iyo na.
Oo. Eh.
Pwede tanggapin mo. Tangali, tinanggap ko nga yung binigay ninyo.
<laughs>
<laughs>
Oo. Eh, mga katropa, no, natagpuan din natin si Tatay Seriaco, ang super lolo na hindi tinatabla ng init ng araw.
Oo, oh, sige, Kabiliano. <laughs>
Araw-araw po yan nagtitinda, umulan, uminit, nagtitinda ng walis tambo.
Oo, wala akong tigil talaga.
Kahit linggo, nagtitinda kayo?
Oo. Ayaw ko magtigil sa bahay. Pagka magtigil ako sa bahay, parang, parang hinina ang katawan ko.
Bakit ayaw nyo tumigil sa bahay? Ha?
Parang nangihina ang katawan ko.
Nangihina ang katawan nyo?
Sa bahay, oo.